Dumating ako sa point na nakakatanggap ako ng malaking pera. Nga lang, hindi pa rin ako masaya. Kumbaga, naano ko sa sarili ko na bakit ganon? Kumbaga, may naipon ako pero yung fulfillment na hinahanap ko, hindi ko pa rin siya makita. So, I realized na nasa akin yung problema, hindi sa pera. Former OFW po ako from Taiwan. Nag-decide ako mag-resign. Gawa nga ng gusto ko dito sa Pinas. Kumbaga, nagte-take risk ako para magnegosyo. Gusto ko magkaroon ng business kasi una sa lahat, kasama ko family ko. Kasi for 5 years, yun yung nilook forward ko, yung makapag-stay for good dito sa Pinas. Nag-working student ako para makatapos. Kumbaga, ayoko siyang maranasan ng magiging anak ko. Matapos na sa akin yung generation na kailangan ko mag-working student. Worth it po yung binyahe namin from Leyte here, papunta dito sa Cebu kasi ang dami kong natutunan, ang dami kong na-try talaga yung gusto kong matutunan paano siya gawin ng actual. Grabe si Sir Gilbert, napaka mapagbigay niya sa mga ideas. Kung tutuusin, malaki yung babayaran namin pagka nag-attend kami ng mga ganitong seminar. Pero ngayon, binigay niya to sa amin for free. Kumbaga, presence na lang yung kailangan namin sa seminar. Huwag niyo pong i-miss yung opportunity na to kasi ang dami talaga nating matututunan ng mga ideas, especially sa printing kasi when we say printing, akala natin document printing lang, photo printing, which is hindi. Kasi meron din silang iba't ibang klase ng printing businesses. So yun yung dapat nyong alamin kung ano yun. Uniprint, a printing business for everyone.